Ngayong araw nga ay pupunta kami ng Alaminos, Pangasinan para i-deliver itong Bristol A D X one sixty Black. May kasama pa yung Q J Motor A T R one sixty Red na dadalhin din namin sa Dagupan, Pangasinan. Sobrang excited nga ako dito dahil first time ko makakapunta ng Alaminos, Pangasinan. At so far, ito yung pinakamalayong mapupuntahan ng aming trakito. Kaya napaka-excited ko talaga sa biyahe na to. Kaya lang kung gaano ako ka-excited ay ganun din kainit ang panahon. Sobrang tirik na tirik ngayong araw. At kahit na nakaupo lang ako ay pakiramdam ko pagod na pagod ako. Pagkatapos nga sa N L E X ay nag-exit kami sa Santa Ines, Pampanga. Ayan, dumaan kami ng bayan-bayan dyan. Medyo na traffic din kami dyan. At muli kaming pumasok ng expressway.
Ayan. Kakain muna kami dito sa ano, expressway. Stop over.
Pagkatapos namin kumain ay nagbiyahe na ulit kami. Dito mabilis lang naman ang biyahe kasi expressway. Kaya nga lang napakahaba naman ng expressway, parang walang katapusan. At ayan na nga oh, nakapasok na rin kami ng T P L E X. At nag-exit kami sa Paniqui, Tarlac.
Time check, exactly one P M Nandito kami sa Paniqui. Lumabas na kami ng expressway. Lock. Hey! Thank you for using T P L E X. Lawak ng lupain ko. What? Ayun, oh. Pa ako dyan, oh. Akin yan lahat. Dito na kami sa Paniqui Public Market, Paniqui, Tarlac.
Pagkatapos nga niyan ay nagtuloy-tuloy pa kami sa biyahe. Eto, bayan-bayan na talaga yung nadaanan namin. Grabe ang init, sobrang tirik na tirik ang araw. Along the way ay marami rin kaming nakitang nag-aani ng mais at palay. Nakakabilib talaga ang pagtsatsaga nila kahit tirik na tirik ang araw. Tinitignan ko pa lang sila magtrabaho habang tirik na tirik ang araw ay sobra talaga akong nabibilib. Sobrang rangal ng trabaho nila. Dito ko nga rin nakikita yung mga bundok na natatanaw ko sa Subic. Mas malapit na ang mga yon dito.
At lalabas na nga kami ng boundary ng Tarlac at papunta na ng Pangasinan. So medyo na traffic lang kami dahil sa mga ginagawang kalsada katulad nito, pero ayos naman. Ayun oh. Hi Pangasinan, here we come. At ayan, nakaka-excite nga na makita ko yung sign ng Hundred Islands. Isa rin talaga yan sa mga gusto kong mapuntahan. Gusto kong masubukan ng island hopping dyan sa Hundred Islands. Panigurado napakasayang experience nun. Nang makarating na kami sa Labrador, Pangasinan, ay marami akong napansin na mga numbers sa mga bahay. Very curious talaga ako dito guys, hindi ko alam kung house number ba to o kung ano man. Kasi minsan magkakasunod naman yung number, minsan iba-iba. Kaya very curious ako. Kayo ba alam nyo? Paki-comment naman sa ibaba. Maya-maya nga ay naisipan naming huminto at magpahinga muna.
Ayan, nandito na kami sa Alaminos. Maghahalo-halo muna kami. Wala silang Gcash eh. Wala. Tayo dyan. So ayan na nga, nandito na kami sa Alaminos, Pangasinan. Ayan, at stop muna kami dito para kumain ng halo-halo. Wow.
Nag-crave kami nang makita namin ng halo-halo. Sobrang init ba naman ng panahon, kaya napakasarap na pang-refresh nito.
Ito lang, malayo pa yung ano.
Well, ano yan, violet na?
Ubi po.
Kain muna kami ng halo-halo. Yun oh.
Buti na nga lang din na tinanggap ni ate yung bayad namin na GCash. Wala palang gaanong outlet dito na pwede mag-cash out. At nagpatuloy na nga rin kami sa biyahe. At nadaanan nga namin itong kurbada na to. Para lang kaming nasa Rizal. Ganitong ganito rin yung itsura. Kurbadang daanan tapos may mga bundok sa gilid. At nagpatuloy-tuloy pa kami sa pagbiyahe hanggang sa nakarating na nga kami ng Alaminos. Siyempre papalampasin ko pa ba na hindi makapagpa-picture dito sa arko na to? First time ko dito kaya naman talagang nagpa-picture talaga ako dito.
Alright. Napakalapit na namin.
Ito, five star. Ano ba, Victory?
Five star. Victory Liner. Hindi.
Ito sa Victory.
Ayan, Victory Liner. Ayan. Ibig sabihin, dito lang yung kila sir.
Sa likod.
Napakalapit na namin sa pagdideliveran ng A D X one sixty. Ayan. Dito na kami sa Alaminos.
Victory Liner, likod lang ng ba, likod ng...
Loko ah.
Likod daw eh.
Dami-daming ano eh.
Tanong na lang natin.
At sa wakas, ilang minuto na lang ay mapupunta na namin yung bahay na pagde-delivera namin.
Diyan tayo mamaya.
Maganda rin pala dito sa Alaminos City. Develop na rin talaga. Para lang akong nasa Cavite o Metro Manila. Nadaanan nga rin namin yung munisipyo ng Alaminos. Yan, napakaganda rin ng design ng building nila.
Alaminos City Hall. Nasaan ang ano? Barangay Hall. five five kilometers na lang yung ano, Hundred Islands oh.
Tatanong.
National Park.
Tara natin.
At maya maya nga lang ay sa wakas nandito na kami sa pagdedelibera namin. Siya nga yung client namin, si Sir Herman. Kapitan pala si Sir dito. Ayan, congratulations sir sa bago nyong motor. Sana ma-enjoy nyo ang bagong-bago nyong Bristol A D X one sixty version two at ride safe always.